Arestado ang isang pulis na paulit-ulit umanong ginahasa ang sarili niyang anak sa Liloan, Cebu. Ginagawa umano ng suspect ang krimen habang natutulog ang kanyang misis. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Sa kulungan ang bagsak ng pulis na ito sa Liloan, Cebu. Inaresto siya matapos ireklamo ng panggagahasa sa 14 anyos niyang anak. Nangyari ang krimen sa loob mismo ng bahay na inuupahan ng kanilang pamilya. Hindi na idinitalye ng Cebu Police kung ilang beses, pero paulit-ulit umanong nangyari ang panggagahasa ngayong buwan lang. Ginagawa raw ng sospek ang kahalayan sa madaling araw kung kailan tulog ang kanyang misis. Nitong linggo lang naglakas loob ang biktima na magsumbong sa kanyang ina. Agad namang humingi ng tulong sa otoridad ang asawa ng sospek. Nagkasa naman ng operasyon ang mga pulis para arestuhin ang kanilang kabaro. Sinubukan naming kunan ng pahayag ang sospek pero tumanggi na siyang magsalita. Di naman makapaniwala ang mga kaibigan at kapitbahay ng sospek sa nagawa nito.
Dugay nung kami barkada na ako dibuhat balita na ko sila.
Matagal na kaming magkabarkada nang mabalitaan ko kahapon ang ginawa niya sa kanyang anak.
Kay bawo na ko gahapon na mao di gibuhat siyang anak daw buhat niya siyang anak, wa siyang konsensya ba.
Hindi ako makapaniwala. Hindi man lang siya nakonsensya. Di niya naisip ang ganda ng trabaho niya, sinayang lang niya.
Nagabuhat niya akong ano na naghanaan ta siya.
Mariing kinundina ng Cebu Provincial Police Office ang krimen.
We do not tolerate wrongdoings in the PNP. All members of the organization should have a moral compass. Without moral compass, one cannot make an ethical decision.
Kasalukuyang nakakulong ang suspect sa Liloan Police Station. Mahaharap siya sa reklamong rape. Isinailalim naman sa medical at psychological evaluation sa Vicente Sotto Memorial Medical Center ang biktima.
Member sa kaning CCPO staff.
Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.